Dapat ninyong malaman, mga kapwa ko driver. So, una, i-check nyo yung lahat ng mga dapat na i-check sa sasakyan. Tulad nito, may gulong, oh. Meron siyang lamat, ayan. Meron siyang tama, oh. Biyak siya. Ayan, ikuha natin, ayan, nilapit natin, ayan, oh. Ayan, may tama siya. Ngayon, hindi mo alam kung sino yung nakatama niyan kasi kinuha ko na sa garahe yan, chinek ko, meron. Pangalawang diferensya nito, ayan, oh, yung tangke niya, putol yung pinaka-holder niya. Oh. Ayan, kaya mga driver, dapat yan eh, kukuhanan nyo na ng picture yan, no? Pangatlong problema, kaya ito, kinuha ko kanina, ito binigay sa akin. Hindi ka naman pwedeng tumanggi dahil yan ang in-schedule. Oh. Bukod doon, ito pang matindi problema niyan, ayan, oh. Lumambot yung gulong kasi nag-gutter. Oh, nag-gutter siya. Ayan, oh. So, bakit nagagutter ito? Kung ikaw ay driver, alam mo yung prinsipyo ng isang driver. Dapat nag-gutter ka, tumama yan doon sa sasagko yan eh. Kasi pagka ikaw ay umabante ka, tatama yan doon sa pinaka tatamaan gutter. Ngayon, doon pala mararamdaman mo na eh. Pero ito itinuloy eh. Oh, itinuloy niya yung pagkakagutter. Tinuloy-tuloy niya. Ayan yung tama, oh. Ayan, nakikita niyo mga kababayan, ayan, oh. Napaka rubber. Kaya lumambot siya. So, kinulang siya ng hangin. So, yan ang problema. Kaya, bawat sasakyan, kahit na yan ay luma o kaya yan ay may diferensya, bago mo sampahan at kunin sa garahe, dapat chinecheck mo yan. So, na-check ko yan. Ayan, oh, meron tatlo siyang problema. Kaya, sa isang driver, alam niya kung anong mga dapat niyang gawin. Kaya pinicturean ko to kanina, pinakita ko doon sa mekaniko para nun alam niya na hindi ako ang nakagater niyan. Kaya yun ang mahalagang bagay na tatandaan natin bilang isang driver. So, sana'y may mga magandang pakinabang ang video kong ito sa mga nanonood at sa mga kapwa ko driver. So, yan ang isa sa problema. So, yan. Yan yung aming load na karga. So ito ay 2 araw na biyahe. Nandito kami ngayon sa Jaen, Nueva Ecija. Kasama ko yan yung mga pahinante natin. Yan. Yung mga sisipag natin sa pahinante yan. So kaya ganun mga kababayan at mga kasama kong driver, mahalagang dapat ninyong tandaan yan. So hanggang dito na lamang yung aking vlog. At salamat sa mga patuloy na nanonood at nagla-like at nagsishare ng aking video. So sa tuwing biyahe ko ay aking i-record ito para malaman ninyo at maging kapakinabanang sa inyong mga kapwa ko driver. Ito, ang pamagat nito ay check before you drive, no? Bago ka magmaneho ay check mo lahat yung mga dapat na problema para noon ay alam mo kung ano ang problema ng sasakyan. So hanggang dito na lamang at pagpalain tayo ng Diyos. Salamat sa mga nanonood at sa mga sumusubaybay ng YouTube channel ko na Diosdado Macafe.